Magandang araw sa ating lahat. Magandang araw. Panguluhan niyo ang panalangin sa araw na ito. Maraming salamat. Bago tayo dumako sa ating talakayan ay itatala ko muna ang mga liban sa araw na ito. Magaling, walang lumiban sa araw na ito. So ngayon, ang paksang ating tatalakayin ay patungkol sa pandiwa. So bago tayo dumako doon kung ano ba talaga ang pandiwa ay ilalahad ko muna sa inyo kung ano yung mga layunin nito. Matukoy ng mga mag-aaral ang kahulugan, aspekto at gamit ng pandiwa sa pangungusap. Pangalawa, makabuo ang mga mag-aaral ng mga pangungusap gamit ang iba't ibang aspekto ng pandiwa. Pangatlo, maipakita ng mga mag-aaral ang pagpapahalaga sa kahalagahan ng wastong gamit ng pandiwa sa malinaw na pakikipagkomunikasyon. So bago tayo dumako doon ay nais ko munang ipakilala ang aking sarili. Ako nga po pala si Ginoong Isabelo G. Del Campo Jr. na kumukuha ng Batsilyer ng Pansekundaryang Edukasyon, major sa Filipino. Ngayon, bago tayo dumako doon sa ating talakayan, ay nais ko munang magbigay ng kaunting paganyak sa ating lahat nang magising ang ating isipan patungkol sa ating gagawing talakayan sa paksa sa araw na ito. So ayun no, yung mechanics doon sa ating paganyak ay imahe ko, gayahin mo. Na kung saan, magbibigay ako ng imahe na gumagalaw at tukuyin nyo ang ano yon at gagayahin nyo. Una, yes, Ginoo. Maraming salamat. Tumatakbo. Next image. Yes, Binibini. Naglalakad o lumalakad. Maraming salamat. Pangatlong imahe na naman. Ikaw, Binibini. Tumatalon. Maraming salamat. At ang panghuli, sino? Ikaw, Ginoo. Sumasayaw. Okay, maraming salamat sa kooperasyon nyo sa ating paganyak sa araw na ito, na kung saan nabigyan kayo ng ideya kung ano yung ating gagawin.